Na to. Kita nyo, ang daming dahon. Oh, ang daming sanga. Ang daming usbong. Parang ganito rin ang buhay natin, mga taktika. Kapag sobrang dami na, sobrang bigat na, yan ang iyong <laughs> dinadala. Sobrang daming negative na ang nakapasan sa iyong mga balikat, hindi ka magiging productive. So, anong dapat gawin? Para maging productive, tanggalin lahat ng nega. Tanggalin lahat ng negative para maglabas ng bunga ang iyong buhay.
Sabi nga mga kataktika, time is gold at meron lamang tayong twenty-four oras sa loob ng isang araw. Kaya mag-focus sa mga bagay na magbibigay ng magandang output. Always look forward positively. O yan mga kataktika, makakapag-focus na tayo sa magandang mga bagay sa ating buhay. Handa ka na ba? Sabi mo nga, handa na ako, handa na ako para sa mas fruitful na araw at buhay. Muling tandaan mga kataktika, ang magandang output ay nakukuha natin hindi sa mga negative na nakapaligid sa atin, kung hindi sa ating positive mental attitude na gumawa ng tama at matuwid kahit ano pa ang ating pinagdaraanan.